Magandang araw mga idol, ako nga po ulit ang inyong lingkod Negros Line ng J J A Gamefowl. Ang topic na aking ibabahagi ngayon ay tungkol sa alagang manok na nangungupit, naduduwag, ayaw maglaban, kulang sa tapang at late maturity ang stags mo. Pero bago tayo magpatuloy, kung nagustuhan mo ang ganitong klaseng video, please like, share, comments at subscribe para updated ka sa mga upcoming videos ko. Maraming salamat po. Kadalasan ito na encounter ng iba, tagal maglaban ng stags nila kahit pitong buwan na pataas ang edad, kulang pa rin sa maturity, ayaw manglaban, natatakot, nangungupit, pwede maayos nyo yan. Sa edad na limang buwan ihiwalay na bawat isa, kanya-kanyang kulungan na harding pen, lagyan ng short cord, pamaa para masanay na, para anim na buwan edad pwede ng cording sila. Pwede kayo magbigay ng mga ganitong gamot na meron testosterone, para na-develop yung libido nila para uminit sila. Once uminit sila madali na silang magalit sa kapwa manok nila kaya lalaban na sila. Laging problema ang level ng testosterone kaya nangungupit sila, pataasin dapat sa pamamagitan pagbibigay nito. Di lang dahil sa klase ng blood, kasi meron bloodline na late maturing, pero kung mapataas mo libido nila iinit yan, maglalaban yan. Isa pa, kadalasan nangyayari ito kapag inbreeding ang manok, like brother-sister mating or back to papa or mama, ilang beses nababawasan tapang nila minsan pag nasaktan kumakalas. Kung tablet like Energel or Red Gel isa hanggang dalawang beses kada linggo sa loob ng seven weeks, or pang-inject zero point two milliliters or zero point three milliliters kada linggo sa loob ng seven weeks, or mahigit sa edad na six months, simula sigurado maaga manok nyo maging matured na sila sa kilos. Naglalaban na sila tapos sabayan nyo pagbibigay ng hen ung may edad, para makakasta at successful unang kasta nila, apat o mahigit na beses kada linggo para lumabas pagkalalaki nila, paglipat-lipat lugar kanila rotation para masanay di matakot sila, kahig, sampi at spar isang beses kada linggo dalawang bakal lang muna, dahan-dahan pagbotok sa kanila sa edad six months, mahigit tiyak maaga nyo silang magagamit mapapanlaban or pangmateryales nyo sila. Alam natin ang itim na manok maaga silang mag-matured sa edad na four months old. Matured na sila, naglalaban na sila kumpara sa mga light color na manok.